Magandang umaga po sa inyong lahat. Kamusta po? <clears throat> Isang panibagong araw po sa ating lahat. Isa po siguro ito sa pinaka-special na araw para sa akin. No? Dahil po special po ito, isa po ito sa pinaka... I-share ko po sa inyo isa sa pinaka-tinitreasure ko pong verse na una kong natutunan, unang naging buhay sa puso ko. Itong Marcos 11 chapter 24. Napakaganda po ng verse nito. Nagpapaalala lang sa atin na talaga ang Diyos ay mapagmahal. Ang Diyos ay dakila. At the same time, pag siya po ay nangako ay totoo, no? Kaya ngayong umaga pong to, bago po tayo magsimula sa ating pag-aaral, tayo po'y manalangin. Panginoon, salamat sa bagong araw, sa bagong umaga, Panginoon. Salamat, Lord, dahil nandyan po kayo palagi, nandyan po kayo para protektahan kami, nandyan po kayo para ibigay ang bawat panalangin na aming pinapanalangin. No? Kaya, Panginoon, sa umagang ito, hayaan niyo pong pag-aralan po namin ang bagong salita na pwede naming itanim at panghawakan sa buhay namin. Kaya, Panginoon, salamat, Lord. Sa pangalan ni Jesus, Amen and Amen. Magandang umaga po ulit sa inyo. Ang pag-aaralan po natin ngayon, ang favorite ko pong, isa po sa mga favorite kong verse ay Marcos 11 chapter 24. Sabi po dito, hayaan niyo pong basahin ko. Kaya tandaan ninyo, Panginoong Jesus po ang nagsasabi nito. Ano man ang hilingin niyo sa Diyos sa panalangin, manampalataya kayong natanggap na ninyo ito at matatanggap nga ninyo. No? Ito pong promise na to is sobrang evident po sa buhay ko kasi buong buhay ko po, isa po ito sa mga pinanghawakan ko at never po nag-fail ang Panginoon pag siya po'y nangako sa kanyang salita. Isa po ito sa pinakamagandang ebidensya. Title po ng devotion natin ngayong umaga ay Manampalataya sa Panalangin, no? Sabi po dito, hayaan niyo pong simulan natin. Naranasan niyo na po bang humiling o manalangin sa Diyos at naghintay kayo ng sagot? No? Ang ating talata ngayon na nanggagaling po sa isa sa mga favorite kong verses, no? Nagtuturo sa atin na ang pananampalataya ay mahalaga sa bawat panalangin. Baka naman po kasi, ang nangyayari po, pag tayo po'y nanalangin, Lord, Bigyan niyo ako ng ganito o kayo na po bahala sa pamilya ko. Tapos iisipin niyo, kaya-kaya ng Panginoon. Pero ang sinasabi po dito, dapat po tayo manampalataya, no? Ang pananampalataya po kasi inihahalin tulad po sa isang binhi o isang buto na itinatanim natin sa lupa. Sa bawat panalangin na ating binibigkas o ating ginagawa, para tayong nagtatanim ng binhi sa ating lupa ng ating buhay, no? Ngunit hindi doon nagtatapos ang pagtatanim sa pagtatanim lamang. Ang tunay na susi ay ang pananampalataya. Tulad ng isang magsasaka, no, na nagtitiwala na tutubo ang binhi kahit na hindi niya pa nakikita ang bunga nito. Tayo rin po, inaanyayaang manalig na tutuparin ng Diyos ang kanyang mga pangako kahit hindi pa natin nararanasan ang katuparan nito. Ang Diyos ay tapat at laging nakikinig sa ating panalangin. Bagamat hindi man agad dumarating ang mga sagot sa bawat panalangin natin, ito ay palaging dumarating sa tamang panahon. Isang tiyempo o isang timing na perpekto at naaayon sa kanyang kalooban. Sa proseso ng pag-aantay, paghihintay, hinuhubog ng Diyos ang ating mga karakter, puso, at pinapalakas ang ating pananampalataya. At pinapalalim ang ating relasyon sa Kanya. Kasi talagang kumakapit tayo, Lord, tulungan niyo kami. Kaya't huwag tayong manghina o mawalan ng pag-asa habang naghihintay, no? Habang hinihintay natin ang katuparan ng ating panalangin, magtiwala tayo na ang Diyos na siyang may lubos na karunungan at kabutihan, sapagkat alam niya ang pinakamainam, ang pinakamaganda para sa atin. Sa kanyang tamang panahon, ang binhi ng ating panalangin at pananampalataya ay tutubo at magbubunga ng biyaya at katuparan. Di ba? Napakasarap po sa pakiramdam na itong proseso ng panalangin kasi ang sinasabi po kasi ng mundo madalas, to see is to believe. Pero ang pananampalataya po kasi binibigyan po tayo ng kabaliktaran, no? Kailangan magtiwala tayo, manampalataya po tayo muna bago natin makita ang mga bagay na ipinangako ng Panginoon. Kaya wag po tayong panghinaan ng loob pag nanalangin tayo. Magtiwala tayo na matatanggap natin ito at matatanggap nga natin katulad ng promise po sa Marcos 11 chapter 24.
Tanong po sa umagang ito na pwede po natin pagnilay-nilayan. Meron ka bang panalangin na matagal mo nang hinihintay ang sagot? Paano mo mapapanatili ang pananampalataya kahit hindi mo pa nakikita ang katuparan nito? No? Isang challenge yan kasi madalas hindi po talaga natin kagad nakukuha. Kasi katulad po ng madalas kong ituro sa services natin o sa gawain natin, pag sumagot ang Panginoon, oo, hindi, o hindi muna. Kasi may perfect timing ang Panginoon. Ayaw niya rin na may ikasasama. Baka mamaya pinapanalangin niya, ikasasama ng iba o ikasasama niyo. Ayaw niya po yun. Kaya pag ano po tayo, pag sinagot po agad ng Panginoon, praise God. Pag hindi niya sinagot, praise God. Kasi ibig sabihin, iningatan niya tayo. O pag hindi niya pa sinasagot, ibig sabihin may inaayos pa sa puso natin. Okay po? No? Paalala, ngayong araw, ialay natin sa Diyos ang ating alalahanin at panalangin. Tandaan, ang pananampalataya ay ang pagtitiwala sa kanyang plano higit sa ating sariling pag-unawa. Huwag natin pangunahan ang Panginoon. Hayaan natin siya kumilos. Dahil ang Panginoon ay mabuti, mapagmahal, no? Kaya niya ibigay lahat para sa atin. Dahil ganun niya po tayo kamahal. No? Tayo po'y manalangin. Panginoon, salamat sa inyong pangako. Ngayon pa lang po, Panginoon, sa bawat panalangin, sa bawat hiling, kami nananampalataya na matatanggap namin ito. Lalong-lalo na pag ito'y pasok sa inyong kalooban. Kaya Panginoon, sa umagang ito, Panginoon, kami nagpapasalamat. Nagpapasalamat kami dahil napakabuti niyo. Napaka mapagmahal niyong Diyos. Na kahit na hindi po kami karapat-dapat, binigyan niyo po kami ng karapatan na tawagin na inyong mga anak. No? Binigyan niyo po kami ng karapatan na tawagin kayong ama. Kaya bilang mga anak, nagtitiwala kami sa inyo, Ama sa Langit. Salamat po sa ginawa ng Panginoong Hesukristo sa buhay namin. Na kami nagkaroon ng karapatan na maging anak niyo. Salamat, Lord, sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Maraming salamat po. Kita-kita po tayo mamayang gabi. No? God bless you po.